Pagod ka na agad. Magiging Barney ka na M sa akin.
Paano pa pag yung naglis na?
Hmm? Hindi. Dito ko lang nakilala yan. Pero kala mo kilala na no. Ang gagagil ako dyan eh.
Pagod ka na din?
Hindi. Hindi ah. Eh, ba't ayaw niya?
Hindi, lalo nito kakainin na. eh. Wala na tong pagod.
Siyempre. Hindi, pre. Oh. Gusto niyo maraming margarine? Damihan natin.
Yes.
Oo. Para hindi na kailangan ng palaman dyan.
Ilahat natin.
Habang mainit pa.
Kaya nga eh. Bilisan ba?
Masarap din yan habang mainit.
Uy, kunin niyo isang ganito, di may isa pa.
Kainin na natin.
Oh. Pwede na ba yan?
O, tingin daw, tingin, tingin kay kuya.
Sayang.
Ay.
Shit ka talaga.
Masyado mabilis.
Ay, yun pala yung nagdikit. Ito yung kaninang ampon.
Ikaw naman.
Di ba tanda yung ampon?
Korina, ikaw na magpahid. Ate baby, si ko at si Korina bigyan pang pahid.
yung kaliitan kanina.
Ah, oo, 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 bilis.
Substandard yun.
Oo nga eh.
Hala, puro sesame na.
Tamo.
Hala, ano gagawin ko?
Yan, oh, kung maganda ang pagbilog, mga ganyan ganyan talaga ganito.
Bani.
Sir, puro sesame seeds na yung margarine. Paano po yun?
Okay lang.
Okay lang.
Okay lang po. Okay lang daw, yung mo na daw dyan.
Ah.
Oo, para masarap. Tikman naman natin. Pwede na ba?
Ako kumain.
Para.
Kaya na, mag-diet kang konti.
Akin yun to. Ako nag, alam ko, alam ko yung binilib ko kanina.
Ah, nasaan, nasaan?
Ito, ang ganda.
Ah.
Alam ko yung binilog ni Ems dyan. Ito, oh, ang pangit. Ems yan eh.